Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, biyaya, pagpapala at awa. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Amang mapagmahal at mahabagin, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo, O Diyos. Wala akong maitatago sa iyong paningin. Batid mo ang lahat ng aking iniisip, nararamdaman at ginagawa. Kaya't sa pusong mapagpakumbaba, ako'y yumuyuko sa iyong harapan. Kaawaan mo kami, O Diyos. Sa gitna ng aming kahinaan, pagkukulang at kasalanan, alam naming Ikaw ay Diyos na mahabagin at mapagpatawad. Hindi mo kami tinatalikuran kahit kami ay madalas magkulang. Hindi mo kami pinababayaan kahit kami naliligaw ng landas. Panginoon, linisin mo po ako. Hugasan mo ang aking puso sa lahat ng dumi ng kasalanan. Patawarin mo ako sa mga salitang nakasakit, sa mga kilos na mali, sa mga oras na pinili kong hindi sundin ang iyong kalooban. Tulungan mo akong maging mas mabuting anak mo bukas. Kaawaan mo kami, O Diyos, sa lahat ng aming pinagdaraanan bilang pamilya, bilang bayan, bilang mga tao mong nilikha. Kung kami man ay pagod na, Ikaw nawa ang maging aming pahinga. Kung kami man ay nalilito, Ikaw nawa ang aming liwanag. Sa bawat paghinga ng gabi, inilalapit ko sa iyo ang mga alalahanin sa puso kong katakot, problema at kabiguan. Hindi ko kaya ang lahat ng ito ng ako lamang. Kaya't sa iyong habag, O Diyos, inaabot ko ang aking kamay. Hawakan mo po ako. Kaawaan mo kami, Panginoon, ang mga may sakit, ang mga nagdadalamhati, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, ang mga nagugutom, ang mga nawawala, ang mga walang tahanan, at mga nawalan ng pag-asa. Naway dumaloy ang iyong awa at pag-ibig sa bawat isa. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tagapamagitan. Ikaw ang daan tungo sa Ama. Ikaw ang aming kaligtasan. Salamat sa iyong buhay na inalay para sa amin. Turuan mo akong mamuhay ng may pananampalataya at kabanalan.
Ngayong gabi, iniaalay ko sa iyo ang aking pagtulog. Ingatan mo po ako at ang aking pamilya. Huwag mo kaming pababayaan. Takpan mo kami ng iyong banal na dugo. Naway sa aming paggising bukas, madama naming muli ang panibagong biyaya mula sa iyo. Kaawaan mo kami, Panginoon. Sa mga panahong kami mahina, Ikaw ang aming lakas. Sa mga panahong kami nalulumbay, Ikaw ang aming kaaliwan. Sa mga panahong kami naliligaw, Ikaw ang aming daan. At sa mga panahong kami tumatahimik sa panalangin, naway marinig mo ang aming mga buntong hininga bilang pag-asa sa iyong awa. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Sa iyong habag na laging bago tuwing umaga. Sa iyong kapatawaran na handang ibigay sa mga nagsisisi. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng aking puso, ang aking buhay, ang aking kinabukasan. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pananampalataya. Maraming salamat, O Diyos, sa buong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa mga biyayang hindi ko man napansin, at sa iyong patuloy na paggabay sa bawat hakbang ng aking araw. Panginoon, habang ako'y magpapahinga ngayong gabi, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng nangyari, ang maganda, ang mahirap, at ang hindi ko maintindihan. Linisin mo ang aking puso, patawarin mo ako sa lahat ng aking kasalanan, mga pagkukulang, at mga pag-aalinlangan. Nais kong matulog na may kapayapaan at katiyakan sa iyong awa. Hinihiling ko po, O Diyos, ang iyong biyaya-biyayang magdala ng kagalingan sa aking katawan, isipan, at kaluluwa. Biyayang magbigay liwanag sa aking landas. Biyayang magpanibago ng aking lakas at pag-asa. Punuin mo ako ng iyong presensya, O Diyos, upang sa bawat paggising ay may bagong sigla at direksyon. Panginoon, sa oras na ito ng katahimikan, nais kong ilapit sa iyo ang aking mga pangarap, ang aking mga pangangailangan at ang mga bagay na hindi ko masabi kanino man. Ikaw ang nakababatid ng lahat, ang nilalaman ng puso ko, ang mga saloobing nagkukubli sa katahimikan.
Pagpalain mo po ako, O Diyos. Pagpalain mo ang aking pamilya. Bigyan mo po kami ng proteksyon, kalusugan at pagkakaisa. Pagpalain mo ang aming tahanan na maging pugad ng kapayapaan, pagmamahalan at pananampalataya. Pagpalain mo ang aking mga plano, O Diyos. Gabayan mo ako sa tamang direksyon. Huwag mong hayaang maligaw ako sa sarili kong kagustuhan. Ituwid mo ang aking landas. Panginoon, sa gitna ng lahat ng hamon sa buhay, nais kong manatiling tapat sa iyo. Tulungan mo akong huwag sumuko, huwag mawalan ng pag-asa. Palakasin mo ang aking loob. Turuan mo akong maghintay sa iyong tamang panahon. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat paghinga ng gabi, naisin ko lamang ang iyong kalooban. Naway, ikaw ang laging maghari sa aking puso. Naway maranasan ko ang kaligayahang nagmumula sa iyong presensya. Panginoon, itinataas ko rin ang mga kapwa kong nangangailangan ng iyong biyaya, yaong mga may mabibigat na pasanin, yaong nawawalan ng pag-asa, yaong dumaranas ng sakit, gutom o kalungkutan. Abutin mo po sila, Panginoon, maging liwanag ka sa kanilang gabi. Maraming salamat, O Diyos, dahil alam kong kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan, Ikaw ay kumikilos na. Ikaw ay tapat, mapagmahal, at hindi kailanman nagpapabaya. Sa iyo ko iniaalay ang aking pagtulog. Takpan mo po ako ng iyong banal na proteksyon. Panatilihin mo akong ligtas mula sa anumang kapahamakan. At sa paggising ko bukas, naway madama ko ang panibagong simula na may bagong pag-asa, bagong lakas, at patuloy na biyaya mula sa iyo. Kayo na po ang bahala sa lahat, O Diyos. Sa iyong kamay, ako'y ligtas. Sa iyong piling, ako'y payapa. Sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.